Akala mo ano pa?
Masipag ako!
Kahit na naman ng rugby na naman kasi.
Ano, lagyan mo ng ano?
Masipag ako!
Ano yung tutulog pa?
Ah, ayan. Oo. Oh, ang galing oh. <laughs> Lubog oh.
Ano mo muna?
Oo.
Sinamperan mo?
Oo.
Ha?
Para di tayo mahirapan mag ano. Papikit.
Ayun.
Oh. <laughs> Masipag ako!
Ano?
Ganun lang, sample lang.
Kahit goal mo na yan.
Sample lang muna yun, sample. Nagagalit si Boy Butete eh.
Magkakala mo ano lang, maamay pa.
Masipag nga ako!
Nagalit si Boy. Nagalit si Boy Butete guys. Sobrang aga pa raw.
Oo. Nagagalit si Boy Butete eh.
Sitayin ka ng kapitbahay, sabihin niya,
Sabi, maaga raw eh.
Oo.
sobrang aga naman yan.
Bulabog nga tayo. Bulabog tayo sa kapitbahay.
Sample lang yun, Yung oras, 6 ano pa lang.
Ano? Sample lang yun. Sample lang yun. Ikaw naman masyado naman.
Eh, ba't ikaw? Maaga ka nga nagsasaing eh.
Oo.
Matulog sa yung matrabaho kasi yan.
Oh, maingay ka.
Maaga ka nga titikol eh.
No?
Oo. Ayos na ta.
Dabundong lang dun sa kabila.
Masipag yan, masipag.
Kung gigising ka, hindi pa pala pwedeng gumawa.
Kaya gigising kayo para magkape.
Nagpapaloko pa ako ng ano.
Ang kape, ang kape.
Ano tayo dun?